Marina Benipayo, itinangging may special treatment na natanggap ang ah, nakulong na mister na si Ricardo Cepeda. Narito ang EYESPOTTED report ni Anton.
Walang special treatment na natanggap ang aktor na si Ricardo Cepeda nang makulong ito sa kasong syndicated estafa. Ito ang kinumpirma ng karelasyon ng aktor ngayon, ang dating beauty queen na si Marina Benipayo. Ayon sa dating beauty queen, bagamat may mga kakilala sila pero hindi umano sila lumapit dito dahil may hiya sila. Kahit na nangyari umano ang pagkakakulong ni Ricardo noong time na may mga kakilala pa sila, nahiya silang lumapit sa mga ito. Hindi rin umano nila alam kung sino ang lalapitan nila ng panahong iyon, lalo na at hindi rin nila alam ang justice system, kaya't alam daw ni Ricardo na wala ito natanggap na special treatment. Dahil dito ang kaya't mas pinili na lang nila na ilaban ang kaso at idaan lahat sa dasal dahil naniniwala umano sila na walang kasalanan si Ricardo. Kilala raw sila ng mga taong malalapit sa kanila na hindi naman sila mayaman at simple lang ang kanilang pamumuhay. Ang medyo nakakasakit lang daw ng loob ay dahil minsan umano may mga tao na nag-assume na talaga may kasalanan si Ricardo at sana raw ay hindi nangyayari ang ganong klase ng pag-uugali. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.